Natin ang pasasalamat. Pasasalamat sa mahabang buhay na pinagkaloob niya sa ating minamahal na Ate Baby. seventy na? seventy-six. <clears throat> Sabi nila kasi pag umabot ka daw ng sixty, bonus na. Pag umabot ka ng seventy, super, super bonus. No? So, maabot na ng super bonus. No? Kaya nagpapasalamat tayo. Alam ko na ang mga nanay ay may lugar sa langit. Bakit? Unang-una, mahirap manganak. Kasi mahirap talaga mag magpanganak sa mga bata. At lahat ng iyon ay napagdaanan ni Ate Baby sa pag-aalaga sa kanyang mababait na mga anak, no? At mga apo na minamahal. Sapat na para magpasalamat tayo sa Diyos na buhay na pinagkaloob niya. Inuulit ko, wala namang taong perpekto. Ang importante, namuhay tayo ng totoo sa ating sarili.
I wish that heaven had visiting hours so I could just show up and bring the news that she's getting older. And I wish that you'd met her. The things that you learned from me, I got them all from you. Can I just stay a while and we'll put all the world to right?
Sobrang sakit po talaga. Hindi, hindi po
Oh, and I'll still drink your
makakayanin. Talagang nawawarat po yung puso ko.
soon
Napakadali po sabihin na mag-advise po sa ibang tao.
but I'll see you.
Hirap po mag-advise sa tao. Na sabihin na napakadali po na sabihin nila na tanggapin nyo na.
I wish that heaven had visiting hours
At least, hindi na siya mahihirapan.
Pero deep inside po sa puso ko, hindi ko po kayang tanggapin na makikita yung nanay kong wala.
so I could just swing by and ask your advice. What would you do in my situation? I haven't a clue how I'd even raise What would you do?
Hindi po kami perpektong pamilya pero binutbut po kami ng, ng, ng nanay namin.
Watch.
Dahil sa kanya, nagkasama-sama uli kami magkakapatid sa hindi napakagandang bagay.
Disappear. I tell you that I'm scared.
Sa inyo lahat, sinasabi ko sa inyo, mahalin niyo yung magulang ninyo.
You'd say, remember that
Isang araw, mawawala sila, hindi niyo may, hindi niyo masasabi kung kaya niyo tanggapin yung sakit na nararamdaman, na kagaya namin nararamdaman ko po ngayong araw na ito.
Pinapagalitan po tayo ng magulang natin. Hindi po para ipahiya o saktan po nila tayo. Nais lang po nila na itreat po tayo at ilagay po tayo sa tama. Kasi magulang din po ako. Ganun po ako sa mga anak ko, hindi ko po sila kayang anuhin. Kasi ayoko sabihin nila na sinasaktan ko lang sila. Gagos gusto kong malaman nila na kaya ko ginagawa yon dahil mahal ko sila.
I wish that heaven had visiting hours,
Napakadali po mag-advise, sa totoo lang.
and I would ask them
Kaya ko pong mag-advise kahit saan naglalay po ako, nag-advise po ako sa kanila.
if I could take you home, but I know what they'd say.
Pero hindi po, hindi, hindi po niyo masasabi na gano'n eh.
It's for the best.
Kapag nasa inyo na po yung sitwasyon, hindi niyo po kayang tanggapin.
I will live life the way you taught me and make it on my own.
Sa totoo lang po,
I will close the door, but I will open up my heart.
napakadali pong sabihin na tanggapin niyo na.
And everyone I love will know exactly who you are.
Napakadali pong sabihin na okay na siya.
'Cause this is not goodbye, it is just
Pero para po sa akin, hindi ko po kaya talaga.
so much has
Nagkukunwari po akong kaya, nakikita niyo ako nakikipagbiruan, nakikipagkulitan po sa inyo, pero deep inside, kahit matulog ako, hindi, hindi ko kaya.
since you've been.
Yung unan pong ginagamit niya, ginagamit ko.
Hindi ko man marinig ang awitin, nais kong malaman mong ika'y bahagi na ng buhay ko.
Gusto ko mapanaginipan ko siya. Gusto ko magpakita siya sa akin. Hindi siya nagpumupunta sa panaginip ko.
At kung may aling sasabihin, nais kong sambitin, nilagyan mo ng kulay ang mundo.
Alam ko, nakita naman niya na nagsakripisyo rin kami magkakapatid. Ginawa namin lahat.
Kasama kitang lumuha.
Pinakita namin sa magulang namin na hanggang sa dulo, di namin siya bibitawan. Nung, na, nung nasa ospital siya, sabi ng ate ko, sabihin mo, ibulong mo, natanggap na natin na
Dahil sa'yo ako'y may pag-asa.
kung hindi niya na kaya, sige na. Sabi ko sa ate ko, kasi hindi ko kaya, parang hindi ko kaya sabihin, hindi ko kaya sabihin.
Ah, ang awiting ito'y para sa'yo.
Pagkasabi ko po sa kanya na, sige na, May, kung kaya, kung hindi mo na kaya, sige na.
At kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko.
Umalis po ako, ayoko makita na mawala ng buhay yung nanay ko. Nung sinabi ng kapatid ko na, Daddy, wala na si Mami, biyak na biyak po puso ko.
Salamat, salamat,
Kayo mga kabataan, maliliit pa kayo, hindi niyo pa ito mararamdaman.
yeah, yeah.
Mga teenager, kayo po lahat, nasabi ko sa inyo, mahalin niyo yung magulang niyo.
Sana'y iyong marinig tibok ng damdamin.
Pag nawala po sila, hindi niyo kakayanin.
Ika'y mahalaga sa akin, ang awitin ko'y iyong dinggin.
Bilang isang anak po ni Mami, pinagmamalaki ko po siya. Maraming salamat po sa inyong lahat.
At kung marinig ang panalangin, lagi kang naroroon, humihiling ng pagkakataon.
Masabi ko sa'yo ng harapan kung gaano kita kailangan. Ah, ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Yeah, yeah. Ito na ang pagkakataon. Walang masasayang na panahon. Mananatili ka sa puso ko kailanman. Para sa'yo ako'y lalaban. Ako'y lalaban. Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi kong salamat.